Visit kayo.
Kasi ang Bicol pa sa
Minsan kasi bingi dapat eh. Bigan, hindi Bicol.
Taga saan ka ba kasi talaga? Sabihin mo na yung totoo.
Taga saan ba kayo?
Taga Ilocos Sur.
Ikaw ay mamit napahanga ako sa taglay mong bait. Ikaw ang guest ko sa tuwing birth, sa tuwing birthday. Pati sa room ko, ikaw ang display.
Hindi na tayo yung Back up. Hindi ba ka sa rapper?
Kung wala friends ko, di ko alam pati parents ko. Ano ba ang meron ka na wala sa iba? At napapangiti pag nakita ka na sa mga poster maging sa T V. You always gonna be my love.
Stupid! Ganun yun.
Itsuka
Para kang bulati, mi. Magsabay naman kayo ng step. Mga backup dancer.
Sabi mo ano next?
Guys, ito kasi si Joanne, <laughs> nag-order. May pauso. Alam nyo ba yung content niya na mag scroll-scroll tapos kung ano yung food na lumabas, o-orderin.
Ang title is, What You See is What You Eat.
Dapat sinabi mo.
Kaya nagastusan siya. <laughs> Kasi pares yung lumabas.
Gusto niya yan eh.
Ayan, nag-order ang lola mo. Gastos yan.
At least hindi lechon.
Mm.
<laughs> Diba?
Ang gagalante, no?
Paano kung isang buong lechon ang lumabas doon?
Kalma. Eh.
A.
Huwag naman akong bigyan ng dahilan, di bang kumalma?
Hindi para sa akin lapitan talaga kita. At habang tumatama yung vodka, mas lalo ka bang tumitindi? Huwag mo naman nangasan ng sobra, hindi ako makakahindi. Wala akong pakialam kung meron mga tingin,
Hey! Nagsasabay kayo in fairness, ha?
Hindi ka mag-uwi. Nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe.
Hindi ka sumasabay, Joey.
Parang ang atake.
Yan.
Kailangan tapos na kagad ang usapan.
Tapos na agad.
Di mo Put it on my throat. Pero ikaw ang napiling Lakas ng boses ay pumunta. Nagigising ka na.
Siya yun eh. Siya, siya din yan.
Ano ba yun? Yung kanta niya?
Ako si Elise Moreno.
Swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano gumiling,
Sa mga magiging anak nito, mga babaeng to. <laughs> Ito yung mga mami ninyo.
Eh!
<laughs> Oh, oh, oh. Para sa magiging anak ni Joanne, ayan ang mami mo. Oh. <laughs>
Para sa magiging apo niya! Ganyan ang lola mo dati.
Ito, ah, sinong nanay nito? <laughs> Hi, Mi! Bakit ka late?
Ah, traffic.
Guys, batiin natin yung papa ni Carla. Happy birthday!
Happy birthday po, Tito!
Happy birthday, Tito! Let's sing happy birthday to Carla's daddy.
Oh, pag jeng-jeng yan. Yeah!
Yay!
Happy birthday to you.
I love you!
Blow your candle.
Totoo do. Good health.
Yay!
Yay! Ikaw muna. Eh!
Hey, hey. Mga kagenggeng. <laughs>
Grabe mi ha! Talagang buhay pa tong happy birthday ha! Girl, last year pa yan.
Hanggang next Is what you eat. So, ano yung una makikita sa pag-browse sa social media? Kung anong pagkain yung unang ano, lumabas, yun yung order.
Ano yung in order mo?
Pare!
Ayan na yung pares.
Ayo.
Sumaside.
Ayun pala.
Yung Egypt to?
I'm
I'm addicted to you. Don't you know that you're toxic?
Ay, nagbabalik. Hindi ka seryoso. Sa lahat ng cake mo, ito yung nagustuhan ko.
Yummy.
Kasi, gusto ko sa cake yung hindi maano, matamis. Yung, basta yung ganyan, yung, um, sarap.
Tama lang. Ayan na. Ayan na yung pares si Joanne.
Nung nag, nung nag, ano ako doon, nag, nag-practice ng dancing ko. Parang feeling ko nasa Korea ba?
Gawin natin to.
Punta kami ng Cebu, nasa airport siya. Tapos, kung ano yung as is her face, ganun. Tapos nakaano lang siya, athletic camera. Kung hindi ko mag-get.
Yummy.
Sarap sobra. Parang lahat ng stress ko nawala. Thank you so much, sponsor. Yeah, thank you so much.
Yummy.
We're so blessed. Yes.
Nakapang ano kapag gloves ka, ready ready ka ha.
I know, kukuha ulit ako ng chicken para na. <laughs> Nida, mamaya yung pares. Sabaw pa lang, ulam na yung ano.
Namimingwit.
Sabaw pa lang ulam na.
Ito talaga nangangamoy eh. Ito yung, hindi ko na ano, pinansin yung <laughs> pares.
Luya? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Kunin mo. Ano lang.
Boss Gio, sorry na.
Oo, pa na gagawin.
Parang mas masarap yung kay Boss ano.
Boss, boss Toyo.
Kay boss.
Boss Ion, huwag kayo mag-bash.
Kay boss kuya.
Lagot kayo, makinig kayo.
Ano to, be?
Ay!
May isda?
Oo.
Ay, nagsisipod din sila sa T V, oh.
Parang ewan.
Tas yan pa rin yung pinanonood mo.
<laughs> Kaya nga eh. At least hindi ka nagka-crave ng ano. <laughs>